Ayun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, sa magpapalang araw po sa ating lahat. At punta ko po yun dito yung ano, nagkakarwas po ako dito mga kabisnes. At yun, dito po sa side na to. Ayun po mga kabisnes. At samahan niyo po ako sa simple vlog na ito mga kapapi, mga kabisnes. Kasi yung ano po, yung tatay, naiwan ko po doon sa ano, sa Ranay kasi uh, may tumawag po sa akin na yung bahay daw dito sa ano, sa Bagong Silang. Uh, umuwi daw po si ano, si Precy po mga kabisnes. So sa tagal po kasi ng ano, tagal na ng panahon na ilang buwan na po na hindi kami nagkita po ni Precy, ano po mga kabisnes. Kaya nagpasya po ako na pumunta dito sa Bagong Silang at para ma, ma ano po, makakausap po siya mga kabisnes. At siyempre, nag-aras po muna ako kasi doon sila yung tatay mga kabisnes. At saka, saka ano po mga kabisnes, you know, hugas-hugas lang po muna. At yun nga, gusto ko sana po makausap si Precy para kung ano po ang kanyang ano, uh, desisyon. Ayun, balikan ko po kayo mga kabisnes, ang ingay. Ayun nga po, no, balik tayo. At ito, maghuhulog-hulog na po tayo mga kabisnes. Ayan. Ayan po mga kabisnes. Inaano na natin. Ayan, huwag po kayong malis mga kabisnes, babalikan po kayo. Ayun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, dumating na po tayo dito sa bahay. Eh, at uh, madaling araw na rin kasi po mga kabisnes eh. Kaya ano po siguro, bukas yung ilaw pero nakalak po ano po mga kabisnes. Kaya dito lang muna tayo sa labas. Kasi hinugasan po natin itong motor. Hindi pa po na ano, na punasan. Kaya punas lang po muna tayo dito sa labas mga kabisnes. Kasi gisingin natin siya mamaya-maya si Precy para makausap po kung ano po ang kanyang ano, ah, pakay, bakit po siya umuwi ngayon ngayong gabi. Tapos nag-message po siya sa akin na nandito daw po siya mga kabisnes. Kaya sabi ko, iniwan ko muna si tatay doon para makausap siya kung bakit siya umuwi ngayon at kung saan siya galing ano po mga kabisnes. Yan.
Bakit? Kaya anong ano ni Precy ngayon? Bakit siya umuwi? Ayun, at babalikan ko po kayo mga kabisnes. Try ko lang na gisingin po siya ano-ano po mga kabisnes. Balikan ko po kayo. Ayun nga po na mga kabisnes, break tayo. Ayun, at nag-ano na lang po ako mga kabisnes, nag-init ng tubig. Para po sa ano, ah, noodles ano po mga kabisnes, kasi si Precy po mga kabisnes, tulog na tulog na. Nandito nga po siya mga kabisnes. At natutulog na siya sa loob. Ano po, nakaka, ano naman nagising kasi parang sobrang pagod na po siguro mga kabisnes. Ito na po yung ano, ah, nagbili po ako ng noodles sa taas para medyo mainitan yung <laughs> sikmura mga kabisnes. At yun, dito sa ano, sa itong kalagayan, ano po mga kabisnes, na medyo mahirap, ano po. Kasi kami po ni Precy mga kabisnes, matagal na po kami na ilang buwan na rin po na nakalipas na hindi kami nagkita, hindi kami nag-usap, ano po. Kasi uh, nagtrabaho din po siya. At uh, hindi ko po alam kung bakit po siya umuwi. Uh, siguro baka mayroon po siyang namimiss o uh, gusto niyang ako usapin kasi sabi niya uh, willing daw po siya makikipagbalikan, ano po mga kabisnes. Pero pag-usapan pa po namin kung ano po ang dapat gawin, ano po. Kasi medyo nagkatampuhan po kami mga kabisnes eh. Hindi ko lang inano kasi binalag kasi yes, ayan. At hintayin ko lang po ang pagluto nito. At kakain muna ako mga kabisnes bago ko po gisingin si Precy o hintayin ko na lang na magising para hindi po kanya, hindi po siya maistorbo sa kanyang pagtutulog. Magluluto na lang po muna ako ng noodles, ano po mga kabisnes. Tapos uh, kung hindi ko man siya makausap, gisingin ko siya, uwi pa ako, babalik pa agad ako doon kay tatay, ano po mga kabisnes. Kasi mahirap din po yung kalagayan tatay doon mga kabisnes, sila lang ni ano doon, si Perly, sila. Kasi talagang ano po, ayun, kumukulo na po mga kabisnes. Ayun. Kaya lang po ah, mga kabisnes, ah, babalikan ko po kayo. Ayun po no, kaya na po tayo mga kabisnes, balik po tayo. Eh, <laughs> luto na ako yung ano, yung noodles, ano po mga kabisnes.
At yun nga po, no, ah, doon sa tungkol kay ano, kay Precy po, ano po mga kabisnes, sana kung ano, ah, maganda sana kung makausap ko sa ngayon, kaso lang po ngayon nga tulog siya at hindi po natin ma-istorbo yung kanyang gising, kaya nagluto na lang po ako dito, noodles, ano po mga kabisnes. At siguro pagkatapos po nito mga kapapi, mga kabisnes, ah, uwi na lang po siguro ako kasi may sarili naman po akong susi, papadlock, tapos ah, babalikan ko po siya. Kasi doon po kasi talaga mga kabisnes, delikado po kasi talaga ang ano doon, ang lagay doon. Kaya yun nga po, no, sa mga uh, kabisnes natin dyan na uh, todo suporta po sa inyong Kuya Damulag, maraming maraming salamat po sa inyo. At bagamat may mga nagkukomento na nakakasawa na yung pagbablog ko sa paulit-ulit, milyon daw na tawag dito, <laughs> nakakasawa <laughs> yung vlog ko. Ayun no, kasi hindi po ako makakaalis doon sa lugar na yun mga kabisnes kasi may mga inaayos nga po ako, di ba, no? At salamat din naman sa komento na yon kasi saludo ko sa sobrang talino mo, sir. Um, ma'am, sa kung lalaki ka man o babae yun. Uh, sir, ma'am, saludo po ako sa sobrang talino mo, uh, dahil sa siguro. Kaya pasensya ka na. At uh, saludo ako sa iyo. Shout out sa iyo uh, kung saan ka man. Ayan. Siguro mababasa niyo rin dyan kung sino po yan. Ayan. At dyan sa ano, sa Negros, sa Dumaguete, sa Mindanao, yun, sa mga kamag-anak ko. Shout out po sa inyo lahat, lalo na dyan sa aking pinsan sa ibang bansa, ano. At nag-chat din po siya na yun, na ano, nangamusta dito sa akin po mga kabisnes. Nagkita kami sa pamamagitan po dito ng ano, YouTube channel, no po. Na uh, kakilalahan po kami. Dahil meron din po siyang channel pala sa ibang bansa, ano po. Pero hindi ko lang din po banggitin yung kanyang ano, YouTube channel kasi uh, mahirap na. <laughs> Wala po tayong pahintulot, ano po mga business. Kasi sobrang ano eh. Um, uh, Ma'am Telma Payupay, maraming salamat. Uh, Ma'am Jocelyn Torres, dyan sa ano natin, Ma'am uh, Sopronia Atensa, yun. Pretty May, uh, one four three, at uh, Ma'am Nunez, Gloria Nunez, yun, shout out sa iyo, Ma'am.
At sana kung saan ka man ngayon, uh, lagi kang mag-ingat. Ano po sila mga kabisnes, yung, uh, yung si Kuya, uh, yung asawa ni Ma'am Gloria. Mag-ingat. Maraming salamat sa iyo suporta sa Kabisnes Official, sa Papa Dins T V, yun sa pamilya ng Kabisnes. At kabuuan po ng uh, mga kapatid kong kagwang. Ano po, maraming maraming salamat sa iyo sa suporta mo. At siyempre, sa mga hindi ko pa nabanggit, sa mga kabisnes natin dyan sa ibang bansa, ano po. At <clears throat> balik ko po dyan sa ano, sa Negros, dyan sa kapatid ko. Yun dahil uh, lagi ko mag-ingat dyan, sobrang init at may mga may mga karamdaman niyo na lumalabas. <laughs> At ingat kayo lagi. Basta ano lang, uh, lagi lang manalangin no, po sa ating Panginoon, huwag kayong mawala ng pag-asa. At uh, siyempre, yan ang ating ano, uh, pinakapitan sa ngayon na panahon. So, yun nga po no, mga kabisnes, at kakain tayo. Hanggang dito na lang po siguro mga kapapi, mga kabisnes, ang simpleng vlog na ito at never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga kabisnes na minamahal. Ingat po kayo at I love you po sa inyong lahat.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo.
Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold.
Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.